Ang buhay sa ilalim ng lupa, ang Hamas at mga bihag sa tunnel ng walang aircon. Sa gitna ng init at tensyon, ang mga kasapi ng Hamas at mga bihag ang natututong sumabay sa ritmo ng buhay sa ilalim ng lupa. Sa napaka-epektibong diskarte, natutunan nilang mabuhay sa mga kondisyon na malayo sa kaginhawaan. Hindi tulad ng inaakala ng marami, ang tunnel na ito ay hindi aircon. Sa kabila nito, nagagawa pa rin sila ng paraan upang manatiling komportable at ligtas sa loob ng tunnel na ito. Ang sagot sa kanilang kaginhawaan ay ang natural na ventilation na dala ng tunnel. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga butas sa sahig at kisame, nagagawa nitong maipasok ang sariwang hangin na nagpapalamig sa loob. Naiisip mo ba kung paano sila natutulog? Sa pamamagitan ng matiyagang paghahanda, nagagawang magpatong ng mga banig at kumot sa sahig para sa kanilang tulugan. Ang tubig ay isa pang mahalagang aspekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ginagamit nila ang mga deposito ng tubig na matatagpuan sa mga malalim na bahagi ng tunnel. Ang pagkain ay hindi rin isang problema. Regular na nagpapadala ang Hamas ng mga supply sa mga bihag, kasama na ang mga sariwang prutas at gulay na kinukuha mula sa mga taniman sa itaas. Ang komunikasyon ay isa pang mahalagang bahagi ng kanilang buhay sa tunnel. Gamit ang mga walkie-talkie, nagagawang manatiling konektado sa mundo sa itaas. Sa kabila ng kanilang kahirapan, hindi sila nawawalan ng pag-asa at lakas ng loob. Ipinapakita nila na kahit sa pinakamahirap na kalagayan, may paraan pa rin para mabuhay. Ang mga kasapi ng Hamas at mga bihag ay hindi lamang nagtatagal sa ilalim ng lupa, kundi natututong mamuhay at lumaban sa mga hamon na dala ng kanilang sitwasyon. Sa huli, ang kanilang kwento ay isang patunay na kahit saan, kahit kailan, ang tao ay may kakayahan na umangkop at mabuhay. Dahil sa kabila ng lahat, ang buhay ay patuloy na umaagos, tulad ng hangin na dumadaloy sa tunnel na ito. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa Hamas at mga bihag sa tunnel ng walang aircon. Ito ay kwento ng katatagan, pag-asa, at patuloy na paglaban para sa buhay.